Hi guys! Ako nga pala si Angel.
Hi! Ako naman si John.
Hi! Ako si No.
At welcome sa aming vlog!
Sa vlog na ito, ang gagawin naming challenge ay tinatawag na Hobby Swap Challenge!
Oo, tama. At susubukan namin gawin ang hobbies ng isa't isa.
Ready na ba kayo?
Game na!
Mahilig na akong mag-drawing simula bata pa ako. Kahit simpleng papel at lapis lang, masaya na ako. Madalas akong gumuhit ng mga bagay na nakikita ko sa internet, mga larawan o karakter. Hindi ako gumuguhit mula sa isip, pero kaya ko mag-sketch basta may susundan. Ginagawa ko ito para maglibang at makarelax. Simple lang itong hobby, pero malaking bagay para sa akin.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating.
Paborito kong libangan ay ang paggamit ng TikTok dahil nagbibigay ito sa akin ng masayang paraan para mapahayag ang sarili ko. Mahilig akong sumayaw, sumubok ng mga trending na videos at gumawa ng content na nagpapakita ng aking personalidad at estilo. Nakakatulong din ito sa akin para mag-relax pagkatapos ng isang mahabang araw. Natututo ako ng bagong galaw sa sayaw, nakikita ko kung ano ang uso at nai-inspire ako sa mga videos ng ibang tao. Isa rin itong paraan para makakonekta sa mga taong may kaparehong hilig ko.
Kapag may pagkakataon, ang volleyball ay nagbibigay sa akin ng saya at inspirasyon, kahit sa simpleng panonood lamang. Ang bawat galaw ng bola, ang pagtutulungan ng mga manlalaro ay nagdadala ng buhay at aliw sa akin. Kahit paminsan-minsan lang, ang mga sandaling ito ay nagiging espesyal, nagdadala ng kasiyahan at nagbibigay ng koneksyon sa akin sa bawat isa.
Ayun na nga, sinubukan namin gawin ang hobbies ng bawat isa.
Uy, sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng Uy, sino siya?
Ganyan.
Pag nakitang gumiling talagang manggigigil ka. Tara, aba eh.
Ang masasabi ko at ang aking natutunan sa Mga ginawa nating hobbies ay syempre una, ang pag-enjoy, di ba? Kailangan yan eh. Kahit na meron tayong kahinaan at kalakasan, sa kabila ng lahat ng iyon ay in-embrace pa rin natin at nag-enjoy tayo. Yes.
At ako naman, ang masasabi ko lang ay at least sa mga nagawa natin ay nalaman natin kung hanggang saan yung capacity natin gawin yung bagay na yon.
At ito ang nagpapatunay na kaya natin gawin ang hobbies ng bawat isa. Hanggang sa muli, paalam! Like, share, and subscribe! Bye-bye!